Yun guys, for today's video naman, papakita ko naman sa inyo paano yung tamang paghigpit sa ating mga crankcase bolt. Kasi napaka-importante yan guys, kasi pundido yung crankcase bolt na yan. Pag nahigpitan yan at na lost thread, mahirap na siyang gawa ng paraan. So ngayon, ang gagawin muna natin, unang step muna natin gagawin, ibabalik natin yung mga bolt, tapos gagamitan muna natin siya ng T-wrench. Yung tamang ikot lang ng T-wrench, pag huminto na, stop ka na muna doon. Lahat yon gagawin mo yon sa lahat ng bolt. Lahat ng bolt dyan, kung ilang peraso yan, mamanually tight mo muna siya. Yan, bago mo siya gamitan ng tinatawag na torque wrench. Ngayon, yung torque wrench na gagamitin natin dito guys, ito yung maliit lang kasi ang torque specs lang naman ng crankcase bolt ng Click ay 7 Newton meter. So, hindi siya sobrang higpit, hindi naman siya sobrang maluag. Saktong-sakto lang siya. So, ngayon, yan, winihigpitan ko na siya manual muna. Yan, malumanay lang siya. Once na sumikip, stop na muna. Then, tsaka mo na siya gagamitan ng torque wrench. Yan. Yan guys, ang size nga pala ng ulo ng crankcase bolt na yan ay 8 mm lang. So, gagamit muna tayo ng T-wrench na 8 mm dyan. Then, yung torque wrench naman guys, 1/4 lang kasi yung pinaka drive niyan. So ngayon, i-convert natin yan. Gagamit tayo ng socket na 1/4 to 1/2. Then ngayon, pag meron na tayong socket niyan guys, pipili tayo ng deep socket na 8 mm. Yung brand na piliin natin yung Top Tool kasi yung pinakanguso niya, maliit lang yung diameter, kasya dun sa mga butas ng crankcase ng Click. Yan, kasya siya, hindi siya sasabit lalo dun sa may gitna. So ngayon guys, ituturo ko lang paano mag-calibrate niyan sa 7 Newton meter. Luluwagan mo natin siya, tapos kung nakikita nyo guys, itong calibration na itong maliit na torque wrench, 5 Newton meter to 25 Newton meter lang siya. So ngayon, ang gagawin natin, der pinakauna yung 7, itatapat nyo lang yung 0 dun sa guhit ng 7. Yan, itatapat nyo, ikot nyo lang dyan, hahanapin nyo yung 0. Yan, pag tumapat na siya dun sa pinakaguhit ng 7, yung 0, yan, tumapat na siya, dapat mailak nyo na. Yan, nakasamang posisyon na sa 7, ilalak nyo. Tsaka nyo na siya gagamitin. So yan, 7 Newton meter, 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 yan, 7 Newton meter, 7 Newton meter, 7 Newton meter. Yan guys, ganun lang siya kasimple at ang tamang